Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, ano nga ba ang ganap na talaga namang umariba siya ng bonggang-bongga? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng baka Mama Sam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre usapang Miss Universe tayo ngayon. So ayun nga, syempre nasa hotel na silang lahat dahil nagdatingan na yung mga galing sa ibang lugar. Lima galing sa another place, tapos lima naman galing sa another place. So, nakabalik na sila ngayon. Kaya ipon-ipon na mga kandidata dito sa hotel na kung saan nag-i-stay sila sa laban nila dito sa Miss Universe. So, yon. At syempre, sa unang-unang pagkakataon, ayan na, nagkaroon na ng photo together si Miss Philippines at saka si Miss Thailand with Miss Peru, di ba? So, yan. So, syempre, dito nakita natin yung ganda ni Miss Philippines, ni Miss Thailand at Miss Peru. In fairness ha, walang nalamon at walang naiwanan ang beauty. Lahat sila ay magaganda. Syempre, si Chelsea Manalo, talagang lutang ang ganda niya dahil sa kanyang beautiful, charming black beauty. Ayan yung black magic ng ano na tinatawag. Di ba talaga masasabi mo na, oy, in fairness sa kanya ha, sumasabay yung level ng ganda niya kay Miss Peru at saka dito kay Miss Thailand. And then, of course, si Thailand, maganda din si Thailand. Very Asian ang beauty. At talaga naman masasabi ko, iba din pala talaga si Thailand. Matangkad, no? Kesa kay Chelsea at saka kay Peru. Then, ayun, nakakatuwa silang tingnan. And then, of course, si Miss Peru naman talaga namang lutang din ang ganda. So, yon. So, ito yung unang pagkakataon na nagkaroon sila ng photos together. Kaya, ang sabi ng lahat, Mama Sam, pwede ba, possible ba so silang mag-top 3 dito sa Miss Universe? Nakakaloka kayo, top 3 agad. Siyempre, kailangan patunayan muna nila yung mga sarili nila sa laban nila dito sa Miss Universe. At kung suswertehin, bakit hindi? Ayan ha, paalala ko lang sa lahat, hindi ko sinasabi na mananalo si Chelsea Manalo. Ang sinasabi ko dito, possible or bakit naman hindi, di ba? So, yon. So, Tingnan natin kung ano yung ipapakita. But for now, masasabi ko, nakakatuwa ang ganitong makita natin yung mga kandidata ng malalakas. Siyempre, malakas si Peru, malakas si Thailand, malakas din si Philippines. And tingnan natin kung sino yung matitira at kung sino yung makakaabot talaga sa dulo ng competition. I hope na silang tatlo, di ba? And then, kahapon din, nagkaroon din ng challenge ang mga kandidata para sa kanilang Makeup Masterclass Challenge, di ba? So, yon. So, dito sinubukan kung gaano kagaling mag-makeup yung mga kandidata. At, syempre, sa lahat ng kandidata dito, isa si Chelsea Manalo sa napili nilang best makeup, di ba? So, yung ano, magaling mag-makeup. At nakakatuwa kasi napansin nila si Philippines dito. Imagine mo, ang dami-dami mga magaganda dyan. Ang dami-dami mga eksenadora dyan. Pero si Chelsea Manalo ang isa sa mga napili nila. So, yon. So, natuwa naman yung ibang kandidata para kay Chelsea Manalo. Di ba? Nakita naman natin kung gaano siya in-embrace ng ibang kandidata. At talagang masasabi ko na iba din talaga yung ano no, yung galing ni Chelsea Manalo. So, inilalaban niya talaga yung mga bagay-bagay. At natuwa ako kasi syempre nabigyan siya ng spotlight na ganito at mabigyan siya ng pagkakataon. Kumbaga, isa tong halimbawa na ang ating pambato ay umaarangkada talaga ng bonggang-bongga dito sa Miss Universe. So, yon. So, pagdating naman dito sa ibang eksena, si Chelsea Manalo ay isa din sa mga napili na ipadala sa orphanage dito sa ano, sa La Paz Orphanage in Mexico, na kung saan ay nag-ano yata sila dyan ng mga scholarship program. So yon, nakakatuwa kasi 5 kandidata ang ipinadala dyan at isa si Miss Philippines. So sabi ko magandang ano to, pagkakataon kasi syempre advocacy to eh. Kumbaga parang nakakatuwa at naisip nilang ipadala dyan si Chelsea Manalo. So yon, kaya bongga yan. So, syempre, wala namang bearing yan sa mga pinaggagawa nila sa laban nila sa Miss Universe. Hindi naman ibig sabihin na pinadala si Chelsea dyan ay siya na ang mananalo Miss Universe. Hindi naman ibig sabihin na siya ang nanalo sa makeup challenge nila ay siya na ang winner. So, maraming kailangan talagang dapat pang ipakita si Chelsea Manalo. At especially nga sa preliminary competition. So, doon niya kailangan ipakita talaga yung galaw, yung ganap, yung palo, di ba? So, yon. So, ako para sa akin, about Chelsea, Mas parang pinagkakatiwalaan ko siya ngayon. Mas dapat ibigay ko yung tiwala ko sa kanya dahil nakikita ko naman yung improvement, nakikita ko yung proseso, nakikita ko yung hindi siya nagpapabaya, di ba? Hindi siya nagpapabaya sa competition na to. At binibigay niya ang lahat ng kanyang makakaya. At doon ako natutuwa sa part na yon. Kasi syempre kung iisipin mo, hindi biro ang laban nila dito eh. Kasi 130 candidates sila or 120. Kung iisipin mo, ang dami. Yung 100 na nga lang, ang hirap na mag-shine dyan eh. Pero sa kabila ng sinasabi ng iba, nako, hindi makakaariba yan si Chelsea Manalo, wala sa sistema yung beauty na meron siya na katulad na sinasabi nila na gusto kasi nila yung talagang panalo yung beauty. Naiintindihan ko yung ibig nilang sabihin, pero nandoon ako sa part na sana pagkatiwalaan ninyo. Doon naman sa nababasa ko, nako, wala daw silang tiwala kay Khun Ann. Ganyan din yung sinabi natin kay Mr. Nawat. Wala tayong tiwala sa organization. Pero ngayon, puring-puri natin si Mr. Nawat dahil sa magandang ipinakita na resulta dito sa Miss Grand. Ang akin lang siguro, mas maganda na ipanalangin natin yung kandidata natin na sana miski papano ay makaabot sa dulo ng competition na to, di ba? So yun, kasi maraming mga eksenadora at umaariba. So hintayin na lang natin yung prelim at doon natin siguro masasabi kung ano ang mararating niya dito sa competition na to. So yun lang yung akin. And then, punta naman tayo sa ibang kandidata. Siyempre, isa pa rin sa mga nakikita nating matinik na kalaban dito ni Chelsea Manalo, siyempre si Miss Thailand. Alam naman natin na si Miss Thailand ay hindi yan basta-basta dahil iba din ang charisma na meron siya at very queen talaga yung dating niya. So, isa to sa mga pwede mo talagang tignan na kalaban talaga dito sa Miss Universe. And then, of course, si Miss Peru, consistent pa rin siya at hindi pa rin nagbabago ang tingin ko na possible na isa siya sa mga pwedeng makakuha ng corona. And then, doon naman sa sinasabi ng iba na basa ko, si Venezuela, si USA, saka sino pa ba? Si Chile, na hindi daw dapat katakutan sa competition na to. To be honest, hindi naman sila dapat katakutan, pero syempre dapat din na bantayan yung galawan nila. Kasi hindi mo pwedeng sabihin na ayan yung nakikita mo sa kanila ay hindi na sila nakakatakot sa competition na to. At kahit si South Africa, yung sinasabi nila nananahimik si South Africa, wala naman ganap. Ayun nga yung nakakatakot eh. Yung nananahimik siya na parang hindi mo alam kung ano ang magiging eksena niya, di ba? So yun. So ang akin lang ay tuloy-tuloy lang. Si Brazil.
Kamusta naman si Brazil sa akin? So, ilang taon na ba na El Tocuyo ang Brazil? Di ba parang pangatlo, tatlong beses na or dalawa? So, parang feeling ko sunod-sunod yung El Tocuyo ng Brazil since 2022. So, tatlo na. So, pag nagkataon, ito yung ikaapat. Pero ngayon kasi si Brazil kasi nakikita natin na medyo umeeksena ng todo dito sa competition. So gusto ko yung styling niya, gusto ko yung beauty niya. Umaariba din talaga siya. But tignan natin kasi pwedeng makalusot yung ibang kandidata more than sa kanya. So depende yan sa ipinapakita niya. Si Dominican Republic, ayon sa awa ng Diyos, Ate Teodora pa din. <laughs> Medyo ganun pa din yung eksena ni Dominican Republic. Nakakaloka pa din siya. At tumbling pa rin ako sa kanya kasi galaw dito, ganap doon, ikot dito, ikot doon. Alam mo, ganun pa rin yung eksena niya. At nagtataka ako sa kanya. Sa lahat ng kandidata dito, siya lang yung walang sash. <laughs> So yun, nasusuot niya pa rin yung sash niya doon sa ano. Hindi ko alam kung nasira ba yung sash niya nung nag-away sila ni Miss Panama. <laughs> Or ano ba ang nangyari sa sash niya? Bakit wala? So yon. So ako tingin ko, baka nasira yung sash niya. Sana naman, no, magawa na ng mas maaga kasi parang napakaganda naman ni Dominican Republic sa suot-suot niyang sash. Sa totoo lang. So yung styling niya kanina medyo nakakaloka. Talagang, alam mo yon, <laughs> arriba kung arriba ang lola mo. Pero syempre, gusto ko din yung styling ni Miss Philippines kanina. Maganda din yung suot niya. Actually, hindi ko masyado napansin yung damit. Ang napansin ko yung beauty niya. O, di ba? So, aminin ninyo yon. Saka parang iba talaga, nag-glow si, ano, no? Nag-glow si Chelsea. Doon naman sa sinasabi nila na kumama, so baka ma-El Tocuyo si Chelsea Manalo dito, hindi natin alam. Ako naman, parang feeling ko naman, maganda yung ipinapakitang laban ni Chelsea. At tingin ko okay lang, di ba? So, yun. So, laban lang. Magtiwala lang tayo. Mahirap kasi baka mamaya hindi natin alam, di ba? Isa pala siya sa mga nagugustuhan. So, malalaman natin yan sa finals. So, basta magbigay lang tayo ng magandang tiwala sa kandidata at ipakita lang nila yung mga ganap nila. Malay nyo naman, di ba? Mag-shine like a diamond star yung mga yan. So, sino pa ba yung mga kandidata na nagugustuhan natin sa mga eksena nila kanina? Actually, madami. Iba-iba kasi talaga yung mga ipinapakita nilang galawan at ganap. Kaya parang sabi ko, ay, araw-araw talaga may nagsha-shine. Isa pa si Nigeria. Maganda din si Nigeria kanina. Sobrang gustong-gusto ko din si Nigeria. The way kung paano talaga siya mag-ayos. At bagay din sa kanya yung mga eksena niya. Sobrang ganda ni Nigeria. Ito ang pinakamagandang Miss Nigeria na pinadala ng bansang Nigeria sa Miss Universe, no? At ewan ko kung nagugustuhan nyo siya. So, parang feeling ko, Papasok din to. So, yon. Isa pa, si Victoria Velasquez Vincent. Ayun, si Victoria Velasquez Vincent, patuloy naman siya lumalaban sa paraan na alam niya. So, naniniwala ako na ang New Zealand ay makakapasok sa semifinals sa top 30 ng Miss Universe, and then tignan natin sa mga susunod. Alam niyo, sa totoo lang, wala naman tayong dapat ikaproblema o ikatakot kay Miss New Zealand kasi parang feeling ko aariba si New Zealand pagdating ng preliminary competition. At doon, maipapakita niya talaga yung beauty na meron siya, yung kaseksihan niya. So, sabi ko, hindi man siya napapansin masyado dito, eh parang feeling ko naman, lalaban naman ng bonggang-bongga si Victoria dyan. And then, kamusta naman si Great Britain? Actually, si Great Britain medyo wala akong balita sa kanya kung ano na yung ganap. But nandoon na sana maka-eksena. Si Miss Mexico, actually si Miss Mexico nakakatuwa kasi may make-upan siya ni tinulungan siyang make-upan ni Chelsea Manalo. And then nakakatuwa kasi nakita naman natin kung paano sila ka-close. So at least, di ba, sa home court ng Miss Universe ay malapit si Chelsea Manalo. So talagang buti na lang hindi siya malapit kay Dominican <laughs> Republic. So good luck sa kanya. So napaka-cute ni Chelsea kanina, in fairness. So natutuwa ako sa beauty na meron siya. Huwag kayong magalit kay Chelsea Manalo. Sa mga nag-aano kay Chelsea Manalo na walang tiwala sa galaw ni Chelsea Manalo, huwag kayong magalit. Anuhin ninyo, kumbaga parang i-embrace natin. Kasi parang feeling ko naman, ito naman si Chelsea Manalo ay ginagawa naman niya yung makakaya niya para sa Pilipinas. Kasi guys, alam nyo, mas maganda yung support lang tayo sa kanya. Wala naman tayong ine-expect na katulad ng sinasabi ko sa inyo, hindi naman corona ang gusto ko para kay Chelsea Manalo kasi alam ko na medyo malabo yan. Pero ang gusto ko kay Chelsea Manalo ay mabigyan siya ng spotlight at makarating kahit man lang top 12 dito sa competition. Kasi parang feeling ko, yun lang naman din talaga yung pwede natin marating. So kung makakarating pa yan ng top 5, Diyos ko, bonus na lang. Ang pinakamalayong mararating natin dito, possible talaga top 12. But kung aariba pa, depende sa gown, depende sa eksena, so swerte natin kapag naka-top, naka-top 5. So for now, sure naman tayo na papasok naman to sa top 30. And then abangan natin kung ano ang magiging eksena niya. Malay ninyo, di ba? So ako para sa akin, hindi kayo dapat magalit. Suportahan ninyo. Huwag niyong paghanapan. Ipag-pray ninyo para at least, di ba, mas malayo yung marating niya. Sabi ng ganon, The more na binababa nyo yan, the more na tataas siya ni God. So ngayon, sa mga eksena na ipinapakita ni Chelsea Manalo ay nakakatuwa naman tignan kasi umaariba naman ng bonggang-bongga. At ang pinaka nakakatuwa kay Chelsea Manalo, yung beauty na meron siya, nakakasabay naman sa ibang kandidata. Yung styling na pinoproblema natin na parang ang poor ng styling ni Chelsea Manalo, in fairness naman sa kanya, nakikerry naman yan dalhin. So nasa desisyon na yun ng hurado kung si Chelsea Manalo ay ipapasok nila o hindi sa top 12. So for sure, top 30 papasok yan. Pero doon sa top 12, ayun, doon magkakaalaman. But just trust her. Ayun lang. So walang dapat ikagalit kundi abangan at suportahan. Si India, ang ganda ng outfit kanina ni India. Talagang masasabi ko, bongga ang kanyang outfit at ang clear-clear ng suotan niya. So parang feeling ko naman kay India, malakas din yung laban sa competition. Si India, si Thailand, si Philippines, ayan, silang tatlo ang nakikita ko pagdating sa Asia. But in fairness ha, magaganda din sila Cambodia, magaganda din si Myanmar, maganda din. Vietnam, maganda din. Kaya lang, aminin natin yung kumbaga, yung lakas. Yung lakas, I think it's Philippines, Thailand, and ano, tawag dito, India. Si Indonesia, baka ma-El Tocuyo ngayon taon na to uli. Kasi parang feeling ko, yung kandidata nila, hindi masa ano, pero parang nakikita naman natin na medyo umaariba naman, pero hindi, ayun ang hindi makasabay. Kasi yung ganda niya talaga nalalamon ng iba. So, ayun yung mahirap at ayun yung advantage naman kay Chelsea. Kasi yung beauty ni Chelsea, umaangat naman kapag dinikit mo sa iba. So, magkaiba talaga. Mas bongga talaga ang datingan ni Chelsea. And then, si Colombia, actually si Colombia, parang feeling ko malakas din ang pambato ng Colombia. Sino pa ba? Si Denmark, sinasabi nila, sobrang ganda daw ni Denmark. Oo, naniniwala ako maganda si Denmark. Pero depende sa galawan. Si ano naman, si Finland naman, actually, gusto ko yung ano niya, yung confident level niya na alam mo yon na talagang laban na laban. Pero sa totoo lang, kung ganda ang pag-uusapan, mas maganda si Denmark sa kanya. Sa totoo lang, mas parang nafe-feel ko si Denmark sa mga eksena niya, sa mga kabugan. Si USA, okay naman sa akin si USA. So, sino pa ba? May mga ano eh, si Albania. Si Albania, Kasi yung mga bansang to, hindi natin alam eh. Si Spain, buti pa si Spain, medyo iba din yung datingan ni Spain. At nagagandahan din ako talaga sa beauty na meron ng pambato ng Spain. Hindi ko lang alam kung ano ang magiging eksena nila sa Miss Universe, pero maganda ang Spain. Si Great Britain, sana makapasok, di ba? <laughs> So, yun. So, good luck. Basta ako, nandoon lang ako sa part na abangers lang talaga. At hintayin muna natin yung prelim para mas bongga. For now, tingnan lang natin yung mga daily activity nila, kung sino nga ba ang nag-shine, sino nga ba ang umaangat, at napag-iiwanan ba ang kandidata natin? Feeling ko naman hindi naman. Yung kandidata naman natin ay patuloy naman talaga na nag-shine like a diamond star. So, natutuwa ako sa mga ibinibigay nilang challenge kay Miss Philippines, and then naipapanalo to ni Miss Philippines, napapasama siya sa mga gusto na mapili nila dito. So, doon sa part na yun, winner na tayo. So, nakakatuwa na yun. At dapat ay ikatuwa talaga natin yun ng bonggang-bongga. Diba? So, yun. And good luck. And tignan natin mamaya kung ano pa ang more update. For now, mas nakakaloka ngayon ang eksena ng Miss Universe kasi papainit na sila ng papainit. So, yon. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga chika natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.